Hmm? Oh, bro. Just,
Ano bro?
ah, ah, ayan, gaya pa rin ng dati guys.
Okay lang.
No, na naman yung tali guys. Ang connection to sa ano bro? Tali bro.
Hindi ka na
Ang tangkad talaga ni ano guys. Idol guys. Hmm. Guys. Eh. Mga talaga yung apoy bro. Tayo bro. Ang bigat bro. Eh. Oh, ayun nga.
Guys, guys.
So yun guys, no, uh, papasukin na naman natin yung bahay ng demonyo guys, no, na napakadelikado. Alam naman natin guys kung gaano kadelikado to. So bali dalawa lang kami na magkukulab ngayong araw na to guys, no. Ah, dalawa lang kami na idol uh, wing guys na magkukulab ngayong araw na to. So sana lang guys walang mapahamak sa amin. So ito na guys yung gagawin natin ngayon is ano, sinubukan na natin sinunog yung tali doon sa loob ng bahay, no. Pero talagang hindi siya masunog guys. Kaya ito, susubukan natin sa umaga kasi gabi namin ginanap yung pagsunog doon sa tali na yun. Napakadelikado ng tali na yun guys, no. Hindi talaga siya nawawala doon sa kinalalagyan niya. Kahit na itapon mo siya, bumabalik talaga siya doon. Kaya yun yung gagawin natin ngayon guys, no. Na ano, na sunugin natin siya ng umaga guys, no. So sana lang guys uh, magtagumpay tayo sa gagawin namin exploration ngayong araw na to guys, no. Kasi dalawa lang kami na Idol Wing. Tsaka sana walang mapahamak sa aming dalawa na magkukulab ngayong uh, dalawa ngayong araw na to guys, no. So tara, pasukin na natin to guys. <coughs> Bro, kumusta pakiramdam mo bro? Huwag ka lang ano bro ha. Uh, labanan mo lang yung ano nila bro. Ha?
Pasok kami ha.
Sabi po.
Tabi-tabi po. Si Darwin guys. Parang may naririnig akong boses ng kambing. May narinig ka rin bro. Ayun o. Sa tagal-tagal nating pabalik-balik dito, ngayon lang ako nakarinig ng boses ng kambing. No? Ayos ko lang bro.
Yan bro.
Ha?
Okay lang.
Serious na. Ah, ayan, gaya pa rin ng dati guys. No? Na kada punta natin dito napakatahimik talaga, pero iba na pala yung mangyayari. Pero ngayon, ah, ano, binakudan ko na din si ano guys, si Idol Wing guys, no? Pati yung sarili natin. Kasi alam naman natin kung gaano kadelikado itong bahay na to, no? So, sana lang guys. Ito. Ano to bro? Lampinig. Ay.
Ah.
Guys. Usahan lang guys, no? Walang bahamak sa aming dalawa ngayon. So, ano bro? Pasukin natin to bro.
Tara, pasukin na natin.
Ayan naman yung tali guys. Pasok kami ha. Mag-explore lang kami. Ang dilim pala dito sa loob bro.
Belum dilim no?
Mm.
Ang dilim pala dito sa loob bro. No? Lalo na siguro pag nakasarado lahat ng bintana bro. Napakadilim dito guys. No?
Araw-araw, araw na araw, pero pag nandito ka sa loob, sobrang dilim, no?
Kaya eh. Ito bro ba? Wala kayang connection to sa ano bro? Tali bro. Itong paa na to.
Oh.
Bakas ng paa. No?
Parang connection to bro ah.
Wala kasi tayong ano eh. Yung mga gamit na yung mga ano ba? Na pwede natin silang ma-communicate. No? Pwede natin silang makausap. Bro, no? Ang tali guys. Oh. Ang tali guys. Subukan natin sarado to bro. Malaman natin kung gaano ka. Ano?
Sobrang dilim nga dito, no?
Ano dito sa loob? Ano bro? Hmm? Ang tali oh. Bro, no? So, ang gagawin natin dito bro, sunugin natin to bro.
Oo nga siguro bro, sunugin natin to.
No? Hmm. Kasi nung huling punta natin dito, nung sinunog natin to ng gabi, ayaw masunog eh. Kahit na binuhusan natin ng gasolina.
Kaya nga.
No?
Hmm.
So, ngayon, na uh, ano, binalikan namin ng umaga guys, ang susubukan namin sunugin ng umaga guys. No?
Yes. Muntikan pa akong nakaraan guys, no? Muntikan ako na matulos, no?
Kunin mo bro. Sunugin natin bro. Oh.
Tagalin na bro.
Oh. Ang tangkad talaga ni ano guys. Oh. Ang drawing guys.
Parang tumigas bro ah.
Ah?
Eh! Parang may... May ano bro, bro?
Parang ano, lumalaban mo bro, ayaw matanggal bro.
Tigas. Ah.
Sige bro. Labanan mo yan bro. Binakura na kita kanina bro, kaya huwag kang mag-alala bro.
Ay. Okay. Yes.
Ayan bro.
Parang kaiba yung naramdaman ko bro. Yes.
Sunugin natin ito bro, no? Hawak ng camera ko bro. Yung gasolina ko.
Hmm, sige bro. Sige, isa.
So ito yung dala namin gasolina guys. Nagdala kasi kami ng gasolina guys. May natira pa bro. Marami pa itong natira ng gasolina bro. So yun guys, no. Asan yung posporo bro?
Ay, andito bro. Oh, dyan lang sa baba.
Sa bag, sa bulsa,
Oo. Ay, dito, dito bro.
sa, sa likod.
Diyan. Dito, dito sa... Ayan, ah, po.
Bako.
Na.
Ang tapang talaga ng amoy ng gasolina bro.
Oo nga. Uy. Pa, maano ka dyan bro. Yan guys. Lah.
Namamatay lang yung apoy bro.
Mamatay yung...
Di ba kapag nagsunog tayo ng ano, nagsunog tayo ng gasolina guys, di ba?
Sasaw.
Oo.
Sabo yun bro. Uy, mamatay sa... Guys. Lah. Di talaga bro ah.
Sige na, namamatay yung apoy bro. Oh. Sa labas kaya natin sunugin bro.
Tara. Sa labas natin sunugin yan bro.
Tapos buhusan natin ng bendita. Kasi yung holy water ba? Kasi may dala naman tayong holy water dyan.
Ah, sige, sige. Oh, nandito ako. Nadala ko ng...
Doon na natin ito sunugin sa labas bro. Kasi pag dito sa loob, parang
Parang hindi matutabla ng apoy bro.
bro, ang bigat bro.
Lah.
Ang bigat bro.
Ah. Grabe ang bigat bro. Ah.
Ah, labanan mo yan bro.
Grabe ang bigat ng ano guys. Taling ito. Ayaw masunog ng gasolina dito sa loob guys.
So guys.
So susubukan natin doon sa labas guys, no.
Subukan namin dito sa labas guys ha.
Subukan natin ito doon sa labas. Bro, no? Bro, grabe ang bigat nito bro. Sa labas natin ito sunugin bro.
Sa labas natin sunugin yan bro. So guys.
Ah. Bro, parang naninigas yung kamay ko bro.
Ano ba yan bro?
Parang naninigas yung kamay ko bro.
Hindi ko maka... Bro.
Hindi mo kasya?
Hindi mo kasi bro. Sobrang laki ko kasi.
Hindi mo kasya sa Idol Wing.
Putik. Okay.
Hindi mo kasya sa Idol Wing sa pintuan guys.
Yes.
So dito natin ito sunugin sa labas. Hanap tayo ng ano. No, kasi kapag sa loob siya ng bahay, ayaw niya masunog guys. Napakakapangyarihan talaga nitong tali na to guys. So bago natin sunugin to, buhusan natin ng ano. Buhusan natin to ng, ang tawag nito. Buhusan natin to ng uh, holy water guys, no. Pahawak ng kamera ko bro. Pero sa ano, uh, sunog. Bro, tingin-tingin ka sa paligid bro, ha, baka may ano bro.
Sige bro.
So, yung holy water natin.
Oh, nandito bro. Nandyan sa bag bro.
Nasaan na ba yun? Ito. So guys, ito na yung holy water na dala namin guys, no. Wala kami ibang mapaglagyan kaya ito lang. Ito na lang yung gagamitin namin. So, ito guys, no. Look. Umusok bro.
Bro, umusok bro ah.
Umusok bro. Umusok oh.
Sige guys, umusok guys.
Umusok. Umusok. Yun oh. Umusok. <clears throat> Umusok yung tali guys, diba?
Ayan guys. Tingnan nyo guys. Umusok yun.
Umusok yung tali guys. Kitang-kita natin yun guys. So yun oh, umusok pa guys oh.
So guys.
So, anuhan pa natin guys, no? Dagdagan pa natin guys. Oh. Oh, ayun na nga.
Guys, guys. Yan.
Umusok talaga siya guys. Habang inaanuhan natin.
So yun guys, umusok na yun guys.
Ayun na.
Yan.
Grabe ang lakas niyang umusok guys. So tama siguro bro, no?
Okay bro.
Sunugin na natin to bro. Asan yung gasolina natin bro?
Gasolina natin bro. Nandyan.
Hawak bro. Yung camera bro. Sunugin natin to guys. So ito na guys. Susunugin na natin to. Mamatay yung posporo bro. Bilhin kaya natin.
So, huwag na namatay na. Ay, yung puro bro. Ay!
Ayaw pa din. Kahit nasa labas na ng bahay.
Grabe ng loob na to guys.
Oh. Ay! Ah! Ay! Bro! Ayos ka lang bro!
Ah!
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 Putik!
Tik!
Eh, parang sumabog bro.
Ah! Nasunog ako bro ah.
Ha?
Sunog yung kuwan ko bay.
Paa mo?
Bago.
Buti hindi, hindi sa mukha mo sumabog yung ano bro. Di ba nakita, nakuha na ng camera natin yung sumabog bro. Eh. Ah, ayun na guys oh.
Guys.
So lumayo tayo ng konti bro. Napakadelikado nito. Grabe talaga itong tali nito.
Huwag na tayo tayo bro.
Ayun guys oh.
Guys. Guys.
Guys. Tara bro. Balikan natin sa loob bro. Balik tayo sa loob. Muntik. Ah.
Eh, bro, ayos ka lang bro.
Parang sumo yung paa bro.
Ha? Yung paa mo?
Paa ko oh. Di ka na umu.
Buti nakatalon ako eh. Gumulong pa ako pababa. Grabe guys. So guys, grabe.
Grabe. Hindi tayo.
Hindi namin nasahan guys. Napakadelikado pala ng tali talaga na yun guys, no? Yung lubid.
So,
Pagsunog namin, sumabog siya guys. Muntikan na kami dun ah. So tingnan natin dito sa taas guys. Grabe, hindi ko talaga in-expect yung pangyayari yun guys, no? Bakit kaya sumabog? Ita ilubid lang naman yun guys. Pero bakit sumabog siya?
ito talaga yung lubid ng
You know?
tao na pala.
Ayun bro, umapoy siya bro.
No.
Ala. Bro, parang santil mo bro. No. Ayun yung tali guys oh. Ayun oh. Ayun guys oh. Ayun guys oh. Ayun. Maapoy na siya. Ah. Siguro naman bro, sunog na yan bro, no?
Oo, sunog na yan bro.
Muntikan na tayo dun bro.
Kaya
No?
one.
Grabe. So siguro naman safe na tong bahay na to bro kasi nasunog na natin yung ano eh.
Sunog na natin yung lubid, no?
Oo. Kita naman natin yun guys, di ba? Kung paano namin sinunog yun. Tsaka muntikan na nga kami. Dahil sa pagsunog namin dun sa lubid na yun. Muntikan na kami dun guys. Di ba?
Grabe, ang lakas talaga ng lubid na yun.
Sumabog siya bro, no?
Oo. Grabe ang lakas bro.
Sige, subukan natin magsunog ng tali dun sa ano bro, sa atin bro, di ba? Hindi naman yan sasabog eh. Tali, lubid lang yan eh.
Oh, hindi naman, hindi naman.
Pero bakit sumasabog siya bro?
Grabe talaga ang lubid na yun bro.
Nagulat talaga ako dun. Muntikan pa kami dun guys.
Uh,
Uy! La! Bro! Tik! La! Atras bro! Atras bro!
atras bro, atras bro.
Putik!
Oh.
La! La! Guys! Sinunog na natin yan bro. Nag-blurred yung camera ko bro. Ayaw makita yung tali bro.
Ay, yung kamera ko din bro.
Ayun, ayun, ayun.
Oh. Nag-blur bro.
Kuhanan mo bro, kuhanan mo bro. Putik niya guys. Lumayo ka, huwag kang masyadong lumapit bro ha. Delikado yun bro.
Sinunog natin yun guys bro.
Kitang-kita natin na sinunog yun natin yun bro, di ba?
Oo nga.
Bro, alis na tayo dito bro.
Teka guys. Alis na tayo dito bro.
Dalawa lang tayo, baka may mapahamak pa sa atin bro.
Eh.
Tara, tara. Tara bro, tara bro.
Tara, tara.
Putik na.
Guys. Guys.
Huy. Guys, diba? Kita natin, sinunog natin yun guys, no? So alis na kami guys. Napakadelikado talaga guys, no? Dalawa lang kami. So babalikan lang natin to guys ha. Magsama tayo ng maraming kasamahan guys. So yun lang.